Ang galing ni Kalbo ah.
Nakalapay, wala pa sixty.
Mas mahit, ano pala to sa
Hawak ko yun. Sabi ko.
Bawal mo. Dapat may sariling sindi. Ang kinuha yung sindi ng iba.
Halika na, baba na. Tama lang.
Isa, pag sinisipag ako, sa Mateo, Rodriguez.
Hello, magandang araw sa ating lahat. Ito na nga, narito na nga tayo sa Santa Lucia, Dolores, Quezon Province. Ayan, taon-taon tayo narito ha. At syempre, bababa na tayo sa baba. Pero bago tayo bumaba, mag-aalay muna tayo ng kandila at munting panalangin. O ayan. At syempre, tapos na kaming magsindi ng kandila. Kami na ibababa na ang aming mga kasamahan ay nasa baba na. Nahuli na kaming mag-asawa. At syempre, hindi ko palalagpasin ang mag-picture-picture sa napakagandang lugar na ito. Napakalamig ng lugar na ito ha. Parang Baguio lang ha. At parang ang sarap ng simoy ng hangin dito, malamig din. At syempre, dahil nga nag-uulan, medyo basa din. Ingat-ingat din, madulas. Napakalayo pa ng aming bababain. three hundred sixty-five steps ang ating bababain.
Hingal na si kuya.
Okay mo ano, okay? Okay? Ano sabi ko sa'yo, mag-enjoy pag ano eh.
Okay daw akyat.
At syempre, kaya naman kami nahuli ng mag-asawa dahil nagbibidyo-video, nagpipicture-picture pa. Ayan, marami na rin kaming mga nakasalubong at napakarami ng tao sa baba. O, ayan, naiwan na nga kaming dalawa at silang lahat ay nasa baba na. Kami namang, kaming dalawa na lang ang narito sa taas at syempre nga, sinusulit ko yung picture.
Maraming tao sa baba, kuya.
Marami po.
Marami na raw, marami daw tao sa baba talaga.
Bababa na tayo. Naiwan na kami.
Medyo maya-maya pa kami makakarating dahil mahaba-haba pa itong aming bababa ang hagdan.
Ayan. Ay.
Di pa kami nakakalahati. O, ayan, napakasarap ng simoy ng hangin.
Bababa pa.
Napakalamig. Para ka na rin nasa Baguio, ha.
Ay.
Ayan, ito na yung part na sobrang tarik. Ayan, doble ingat na tayo sa pinakamatarik na ito.
Ayan.
Ito yung pinakababa. Ayan, kailangan ingat talaga at sobrang tarik na ito talaga.
Ay, Diyos ko. Ayun na sila.
Medyo madulas pa dahil umulan nga.
Oops. Ha?
Kaya talagang doble ingat. Ayan, malapit na tayo sa finish line.
O, ayan. Pagdating sa baba, magtitirik naman tayo ulit ng kandila. Dahil may santo din dyan.
Nilahat mo yung kandila doon?
O, ayan. Narito na nga kami sa baba. Yung asawa ko pala nauna na sa baba at siya na magtitirik ng kandila.
Ay, salamat. Sa baba na tayo.
At ang amin naman mga kasama is mga naliligo na.
Grabing pawis. Ayan, nakaabot din kami sa baba.
Uh, ilang pa siya natin.
Hmm. Mababa yung ano?